Po, ito po yung ginagawa natin Honda Beat. Nagpalit na po tayo nagasinta na rin po tayo ng barbula dito. Ayan, nagpalit ako ng barbula bago tapos nagasinta tayo. Ayan, mga valve seal na original din ang pinalit natin. Ayan yung mga pinagpalitan guys, yung mga valve seal, mga barbula, piston, palit na rin ng piston at mga piston ring guys. Ito yung mga piston natin saka yung mga ring guys. Ipapalit natin bago. Okay? Ayan guys, nilagay ko na yung valve seal. Yung isa naman, dito naman tayo. Guys, bagong valve seal. Guys, lalagay din natin yung bagong barbula natin. Ayan guys, binuhusan natin ng gasolina. Ayan, walang kasingaw-singaw. Ayan guys, pati yung intake valve, wala din singaw. Ayan, may gasolina na yan guys. Okay. Guys, yung paglagay ng rocker arm, wala namang kaligaw to guys. Ayun, yung intake ay yung parang I na yan guys, I. Tapos yung exhaust, may letter E yan. Ayun oh, letter E. Ibig sabihin nito sa exhaust yan guys. Dito siya. Okay. Sakto lang yung butas niyan, yung dowel pin niya, yung pin ng rocker arm yan. Dito yan guys. Tapos yung isa naman. Guys, ito yung isa. Guys, yan yung gap ng piston ring guys sa cylinder block. Ayan oh. Laki ng gap. Ilalagay ko yung bagong piston ring natin. Ayun guys, malabok lang yung bagong piston ring. Oh. Yung maliit na gap, yan yung bago. Yung maliwalas, yung nasa unahan, yan yung luma.